Welcome to News5 Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Dito muna tayo sa trending na video ngayon sa yahoo.com. Ito, gustong gusto ko ng video na to. Tuwang-tuwa ang magbabarkada ng ito habang namimingwit sila ng isda sa Alaska. Swerte naman at isang malaking isda yung bingwit nila. Pero may kasabihan nga, there's always a bigger fish in the sea. Kaya laking gulat ng magbabarkada nang biglang sumulpot ang isang higanteng killer whale para kainin ang nabingwit nilang isda. Kahapon lang pinost ang video na yan pero umabot na kaagad sa 17,000 shares ang video. At para sa walang prenong balitaan, bisitahin lang po ang news5.com.ph. Mapapanood nyo dyan ang mga na-miss ninyong balita sa TV5, Aksyon TV at Radyo 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.